Good evening uh, mga kapobre. At uh, ngayong araw na ito ay papunta kami sa International Airport ng Iloilo. Nandito na kami sa Iloilo. Kaninang umaga pa kami umalis ng Kalibo. Ang uh, flight kasi nila Kuya ay yung si Kuya Roland, asawa ni Ate Kamala, ay ngayong alas singko pasado na ang gab ng gabi. Uh, ng hapon at uh, alas sais ng gabi pasado sila makarating dito sa Iloilo International Airport. So ito na po kami ngayon, nandito kami sa syudad mismo. Binisita rin namin si E J, yung anak ni La Kuya Arnel. Kaya tumiretso kami dito, hindi na kami nag-shortcut doon sa kino-comment po ninyo na may shortcutan. So ayan, napaka-traffic nga po ngayon dito sa Iloilo, mga kapobre natin. Pero syempre, uh, sundin talaga natin ito, public service na natin ito. Ito yung maitutulong natin sa pamilya nila. Wala mang ibang magsundo. Ay, yung pamilya man nila wala mang sakyanan. So ito ngayon ang aming kinalalagyan na matindi ang traffic. <clears throat> Pag mag alas siyete nang, tawagan mo na lang si La na maghintay lang muna doon.
On the way naman tayo sa
On the way naman na tayo. Uh, matatraffic tayo nito eh. Kasi matindi talaga ang traffic dito sa Iloilo City.
First hour.
Ayan o. Traffic talaga dong. Parang nakaabot ka na ng Maynila pag dito ka nung, no? Sa Man parang sa Manila rin talaga.
Para sa Manila man ah. Tayo.
Ayan o. Iloilo City. Hmm? Naalala ko tuloy nung ako ay nag-aaral sa Antipolo, sa Roosevelt College, Cainta.
Antipolo.
Kasi boundary na yung eskwelahan namin eh, boundary ng Marikina. Marikina at saka Antipolo, Roosevelt College. May nag-comment sa akin last time na siya ay nag-aaral sa Roosevelt College. So thank you very much po, at alam ninyo, alumni din pala siya doon sa uh, pinag-aralan natin school noon sa Cainta. Napakaliit talaga ng mundo. Ah, hindi ko na makita kung saan yung comment na yon, but uh, basta nabasa ko ho yon kung nanonood man si ma'am or ma'am or si sir. Na sabi niya, basta may isang comment doon na nabasa ako na dyan nga raw sila rin nag-aral ng high school sa Roosevelt College sa may Cainta, uh, Rizal. May Roosevelt uh, Marikina pa kasi, ano, pero kami sa Cainta kami. Mas maganda doon. At doon sa mini stop doon sa Roosevelt dati, doon ho ako madalas magtambay. Ang paborito kong iniinom doon, isang sito saka biskwit. <laughs> <laughs> Ayan. Yun. Oh, napaka-traffic ko dito sa Iloilo ito. Ganda ng ano no? Yung airport papasok. Laki ng area. So ibig sabihin yung gilid at gilid yan, airport, bisinidad ng airport yan.
Airport? Oo, laki.
Grabe no. Hmm. May nagbusina. Oo na daw siya. Ah, sige.
Base kung anong flight ayan.
Laki.
Delay.
Mm.
Mm, delay.
Naghahabol. <coughs> Lawak no? Grabe ta na. International man kasi to.
Bahaw lang.
Parang mayroon na maging biyahe pa Bicol yata dito. Konektado na ang lahat ng ano bansa, ang lahat ng probinsya sa ating bansa. Pagka may mga biyahe ng eroplano, may biyahe ng barko, connect-connect na. Inter-island na ba? Lawak man, no? Kaya biruin mo yan pagka ano, sanda, sila mag-ano pa yan sila, maarkila pa sila ng sakyan palabas.
Sa
Magta-taxi pa kung commute sila.
Mm.
ang gabi eh, man siya.
Pupunta sa pupunta sa may airport.
Kaya matan kami ma. Bangin sana.
Ah, papunta sa may paradahan ng Pakalibo.
Mm.
Grabing hassle nila.
Lubits na rin ba?
Mm. Sige, tawagin na nang na dito na tayo sa ano. Lapit na kami. Ah, ito na. Pwede sila lumabas sa ano, airport. Mm-hmm.
Pasugod yun kami si income mo. Hmm? Hello?
<laughs>
Oo. Saan ka mo banda?
Ah, sa waiting area.
Ah, sige, sige.
Ah, sige, papasok na kami.
Papasugod. Papasugod yun kami.
Kita naman nila yung sasakyan, may pangalan man ah.
Ah, sige, bantay-bantay lang dong.
Hmm.
Okay.
Ayan. Dito na kami. Hmm. Sana sila.
Ang init ah.
Dito na tayo. Okay. Two times na tayo nakabalik sa Iloilo Airport.
Waiting
Ito sa waiting area daw.
Ano ba ito?
I- ilagay mo sa plastic yung mga bag nila, no?
Sa unahan na yata yung waiting area pa.
Para ano, di mabasa kung umulan.
Sa unahan ng departure dito.
Departure yata dito, no?
Departure.
Sa unahan.
Arrival, sa arrival tayo.
Mas kaya ka.
Saan ba yung arrival nila?
Siguro.
Ah, ito yung departure kasi oh.
Uh, ito yung mga, ayan na siguro sila.
Area. Saan sila?
Ayan na siguro sa unahan.
Arrival ba dito?
Oo.
Ayun siguro dito sa una. Hello, bakit wala sila dito? Baka doon yung...
Ay, ito.
Ah, ito, ito, ito.
Nandyan sila.
Ayan o.
Daan. Pwede tayo umikot doon ay.
Hindi man pwede, makaon na.
Ah, sige.
Eh.
Tawagan natin. Ayun. Kumusta kayo? Ay, tulog na ang baby. Ayan, ilagay sa plastic para hindi mabasa.
Ito, okay naman siguro ito, nagbasa.
Baka may mabasa.
Yan siguro laptop ko.
Ayan. Ay, nong, pa, yung susi, nong. Eh, ano mo, akit bata. I-open mo. Ay, kumusta kayo? Okay naman. Okay yung biyahe nyo, hindi delay? Ah, very good. Ayun, sige. Ah, ah sige, sige na. Nakalak tanong? Then? Ah, bukas. Hindi pala pinipwersahan eh. Ayan. <laughs> Ah, akyat, akyat. Dahan. Ay, yung baby oh. Parang may bukol siya, kuya, no? Wala naman. Ah, sige, ingat kayo dyan, ha. Kasya naman tayo, ah. Ay. Nakakalungkot lang talaga ang mga pangyayari ng mga kapobs.
Oo, kanina, ano sila sa aeroplano.
Ah, sige. Nakakain ba kayo, kuya? Nakakain kayo ng umagahan?
Kumain kami ng dilaw sila sa kanina dun sa...
Tanghalian?
Hindi.
Hindi kayo nagtanghalian?
Sa airport kanina yung alas tres lang nila kumain.
Kumain kayo? Ah, okay, sige. Gutom kayo or ano?
Nine.
Gutom? Dadaan na tayo sa Jollibee kung ano, kahit ano. Sige. ten twenty-six ng gabi. Wow. Lapit na kami.
Hmm,
Lapit na tayo ni. Mm-hmm. Nalula na siguro yan sa biyahe. Gabing gabi na. Magmi-message na lang kami kuya ha. Para maka ano tayo. Mga padala ng mga tulong sa inyo.
Oo.
Bebe! Ba, kay masilaw, masilaw.
Sir, babay na mami. Kaya mas nagkano.
Dala rin namin yung lumang ref. Galing sa Iloilo.
Ano man ito ko?
Ay, ito, sir.
Ikaw kan Chantal yung magpipara si Mang mo.
Hmm. May flashlight kayo pa akyat sa ibabaw. Ingat kayo. Medyo madilim na talaga. Ay, uhaw na uhaw. May flashlight yung phone mo ne, Chantal?
Ayun no, kay Chantal.
Meron sir, may sa akin sir, meron din.
Oh, sig. Ha?
Meron din sa akin.
Meron kang meron kang flashlight
Cellphone.
sa cellphone? Oh, sige. Mag ay, yan pala, mayroon din, dalawa pala. Oh, sige. Ingat kayo ha.
Thank you po sir.
Ha?
Thank you.
Oh, welcome, welcome.
Mm-mm.
Mm, magpupunta kami diyan. Bukas ay mayroon pa kaming lakad. Baka sa sunod pang mga araw ha.
Ako sir. Ingat po kayo sir. Take care.
Oo.
Opo, welcome, welcome.
Sige.
Oh.
Okay.
Ikaw magbibit-bit, Chantal. Mabigat ba? Ay, mabigat yata. Ay, saan? Pa, paano nga? Ay, mabigat nga.
Sa seven kilos.
Ha?
Sa seven kilos ah.
Sa seven kilos? Oo. La. Yung maliit na bag kay Chantal.
Yung ah,
Ay, yung baby na lang, oh. Ayaw.
ayaw. <laughs> Ay.
Ay, talagang. Ayan, oh, may, ano pala, may kasama kayo.
Bye-bye na sir. Bye-bye.
Oh, sige.
Ah, bye-bye, ayaw. <laughs>
Sige, ingat kayo kuya ha, sa daan ha, gabi na.
Ah, ah.
Oh, sige po.
Pero,
Mm.
ay, card.